Okay, magandang hapon po mga kababayan. Pasensya na po sa doon sa mga nanonood sa akin na siguro from now on, ang lagi nating topic ay itong tungkol sa Chinese infiltration at saka itong mga pamamakyaw at pamimeke ng mga dokumento ng mga Chinese, lalo na itong tungkol sa issue ni Alice Guo. Pero alam niyo mga kababayan, ang isang napapansin ko dito sa aking mga vlogs, maliit lang naman ang viewership ko. Hindi naman ako sikat eh. Ang akin eh, kumbaga, ang inilalabas ko dito ay mga opinion ko sa mga issues. Ang napapansin ko lang po, kapag ang topic ko sa isang vlog ay tungkol sa mga bagay na seryoso, mga katinuan, mga tungkol sa bayan natin, kagaya na lang ng nung nakaraang araw, yung vlog ko tungkol sa pag-iingay ni Teresita Ang See. Biruin mo, halos walang manood, walang nanood. Pero yung vlog ko tungkol sa chismis, tungkol kay Hitad Maharlika at ang kanyang sex scandal video, ay mas malaking dihamak ang views. Alam niyo, ako po ay medyo nalulungkot. Nalulungkot ako na ganito ang nakikita ko sa aking mga views sa aking mga vlogs. Hindi ko naman, siyempre, sino ba naman hindi maghahangad na medyo sumikat ka, malalaki ang views mo. Ang hindi ko po nagugustuhan o ang ikinalulungkot ko ay kapag ang topic eh yung walang kwenta. Halimbawa, yung medyo mga chismis nga, mas malaki ang views. Pero pag yung mga tungkol sa bayan, halos walang gustong manood. Bakit ganun? Tayo ba mga Pilipino ay ayaw natin na, tila ba ayaw nating, wala tayong muwang o wala tayong pakialam sa kung ano man ang sapitin ng ating bansa? Ayaw nating makinig o ayaw nating manood sa mga vlog na tumatalakay sa mga problema ngayon ng bansa natin. Problema ngayon at mas malaking problema sa kinabukasan kapag hindi nasolusyonan itong problema sa ngayon. Na ito nga po ang pinakamalaking problema nakikita natin sa ngayon ay itong tungkol sa creeping invasion ng China na matagal na pong nangyayari. Kung babalikan po natin ang mga pangyayari sa mga nakaraang administrasyon, on record, kailan ba nag-umpisa na magkaroon ng POGO business dito sa Pilipinas? Taong 2003. Ayon sa research ng ating mga mambabatas, 2003 nag-umpisa. Sino ba ang presidente noong 2003? Di ba si Arroyo? Mas i-expect pa natin na nag-umpisa yun mangyari nung si Erap ang presidente dahil si Erap eh mahilig sa mga pasugalan. Pero hindi yun doon sa panahong yun. Kasi naman siguro itong si Erap Estrada, kahit ganun man siya, kahit papano eh, makabayan yung taong yun. Hindi ba? Sino ba yung nagpasadsad ng BRP Sierra Madre dyan sa Ayungin Shoal? Di ba si Erap? At saka ano siya eh, straight <coughs> supporter siya ni Apo Lakay Marcos. Maka-Marcos yan eh. Kaya, pag maka-Marcos ka, makabayan ka. May tataas ang kilay? Opinion ko yon. Bakit? Sino ba sa akala ninyo ang mas nagmamahal sa bayan? Yung pinatalsik na Presidente Marcos? O yung mga nagpatalsik? Kayo mag-isip. Bueno, iwan muna natin yan at lumalayo na naman ako sa topic. Sa ngayon po kasi, araw-araw na lang mayroong mga bagong expose, may mga bagong na tutuklasan or na-expose na mga issue patungkol dito sa mga Chinese nationals. Noong mga nakaraang linggo, di ba, ito nga ang mainit pa rin pinag-uusapan at mukhang matagal pa to matatapos, ay itong tungkol sa Bamban Mayor na si Alice Guo na very questionable ang identity. O yan, itong vlog na to, baka 10 lang na naman ang manood. Buti pa yung mga chismis na mga sex scandal, maraming nanonood. Nako, kayong mga Pilipino, kailan ba tayo matututo? Kailan ba tayo mag-iisip-isip?
Na paano, kailan tayo magiging matalino sa pagpili ng mga usapin? Biruin mo, mas maraming views yung tungkol sa sex scandal, sa sex video ni Maharlika, kaysa doon sa pag-usapan natin yung mga panluloko sa atin ng mga Chinese. Nakakalungkot mga kababayan, dito po sa aking mga regular viewers, kung meron man, siguro yung mga matatalino, yung mga mature ang isip, at yung mga medyo may mga pagmamahal sa bayan, naiintindihan nyo po ang ibig ko sabihin, di ba? Bakit natin ito pinag-uusapan? Itong tungkol sa silent invasion na tinatawag nitong mga Chinese, na alam nyo, sa totoo lang, kung hindi po nawala sa pwesto yung si Ferdinand Marcos Sr., hindi po mangyayari ito. Dahil hindi niya ito hahayaang mangyari. <coughs> Tingnan mo yung mga pumalit sa kanya. Nung nawala siya, yung mga pumalit, kailan ba nag-umpisa ito mga issue, problema tungkol sa Chinese bullying, Chinese infiltration na ganyan-ganyan? Di ba nung nawala si Marcos? O, ngayon lang na naman na na-expose dahil ang namumuno ngayon ay anak ni Marcos. Anong ibig sabihin? May malasakit sa bayan. Di ba? Kaso, ang napakalaking challenge po, mga kababayan, ano? Napakalaking challenge natin sa ngayon. Kahit gaano man kahusay, gaano man ka makabayan ang Pangulo, isa lang siya nandun sa taas eh. Hindi niya namomonitor yung mga nasa baba na siyang mga kurap at mga traidor. Di ba? Hindi niya namomonitor yun. Kaya lang, paano niya mamomonitor yung hanggang baba? Sa tulong siyempre ng kanyang mga cabinet secretaries. Kaso ang mga cabinet secretaries naman, ang trabaho nila ay napakalawak. Malawak ang coverage. Hindi nakikita yung mga kurap at traidor na mga simpleng empleyado na nasa baba.
So, paano kaya? Hindi kaya sa isang sistema? Hindi ba tayo pwedeng magkaroon ng maayos na sistema na pwedeng mapigilan, makontrol ang mga gawaing ito na nagagawa nitong mga nasa gobyerno? Kagaya nitong pag-i-issue ng mga peking birth certificates. Anong ahensya kaya? Hindi ko alam. Kailangan i-research pa. Anong agency ang nakakasakop nitong PSA? Alam mo, kasalanan ito ng leader ng nasa taas. Huwag na nating sisihin yung pinakapangulo kasi si Pangulong Bongbong Marcos, ngayon pa lang siya pumasok. Dadalawang taon pa lang sa pagkapangulo. Ang mga nandiyan dyan, mga nandiyan dyan sa mga siguro mga posisyon ng mga direktor, mga commissioner, yung mga nasa middle or mas mababa. Actually, nangyayari yung mga korupsyon, hindi lang naman sa taas eh. Sa baba rin nangyayari. Parang mas maano pa nga doon sa baba. So, paano natin makokontrol yun? Bakit sa ibang bansa hindi nangyayari yan? Bakit dito sa atin, napakaraming korap? Napakaluwag ba? Napaka-lenient ng sistema? Siguro sa mga mambabatas natin, siyempre mga every move kasi sa kahit anong ahensya, sa kahit anong opisina ng gobyerno, parating nag-uumpisa yan sa batas. May sinusunod na batas. So, kung meron tayong batas na medyo mahigpit at systematic na kayang kontrolin, lalo pa ngayon, alam mo ngayon sa panahon ngayon na digital age, meron na tayong sapat na technology. Napakadaling matrace ang mga bagay-bagay. Hindi kagaya nung araw na tinatrabaho ang mga <coughs> ang trabaho ay manual. Ngayon napakadali nang i-trace ang kung mga ano-anong problema.
Sana naman po, mga kababayan, sana naman sa ating mga nasa gobyerno, bigyan ito ng atensyon. Lalo na itong mga ahensya ng gobyerno na direct contact dito sa mga nag-a-apply na ito, mga foreign, lalo na itong mga Chinese na ito, na nakaka-direct contact sa mga ito sa pagpasok dito. Itong mga taga-PSA, mga taga-DFA, taga-BID, dyan ang marami. Dyan sa mga ahensya ng mga kalupaan. Bakit nakakapagbili? Bakit hinahayaan nating makabili ang mga foreigner ng napakalalawak na lupain? Eh kung tayo ngang mga Pilipino, ang hirap-hirap natin makabili. Alam nyo, kung yan ay mapupunta lang naman sa mga mananakop, buti pa ipamigay na lang yan sa mga Pilipino. Mas maigi pa. Ipamigay na lang ng libre. Hindi pa sila, hindi ko na sinabi, wag namang ipamigay ng libre, no? Ibenta. Pero hindi naman, sigurado ang presyo nitong mga namili ng mga Chinese nationals na ito, sigurado ang presyo nito mataas. <coughs> Alam niyo mga kababayan, sobrang nakakabahala na ang nangyayari sa atin ngayon dahil balikan natin yung umpisa ko kanina na nag-umpisa ang mga ito, nag-umpisa sa pagpasok nitong mga pogo, dito nakakonekta yung pag-infiltrate ng China. Dito nag-umpisa yung mga, kasi naging napakaluwag. Napakaluwag nung sistema. Biruin mo nakakapasok dito ng walang visa. Visa upon arrival. Saan ka pa nga naman? Alam mo, sa mga kagaya ng mga Chinese nationals na tumatakas sa kanilang bansa at gustong gumawa ng mga kabalbalan, gumawa ng mga illegal na negosyo, paraiso talaga sa kanila itong Pilipinas. Kasi tayo mga Pilipino, pumapayag tayo na magamit. Nababayaran kasi, nababayaran. Yun ang pinakamalaking problema sa bansa natin. Nababayaran ang kaluluwa. Nababayaran ang Nababayaran ng prinsipyo. Well, kapag nababayaran ka, di wala ka ng prinsipyo. Walang integridad ng mga pagkatao. Itong mga klaseng tao na ito, ito ang magpapahamak sa atin. Ito ang mga taong ito ang magiging dahilan na mawawalan tayo ng bansa. Biruin mo, just this morning, may bago na naman tayong nabalitaan na dyan sa Parañaque, isang napaka pangmayaman na subdivision. Alam ko yan, dinadaan-daanan ko yan dati nung nasa Manila pa ako. Yung multinational, malapit yan dyan sa airport eh. Talagang pangmayaman yan. Pangmayaman, kokonti lang ang bahay dyan. Kasi pangmayaman talaga. At noong dinadaanan ko yan noong araw, paisa-isa pa lang yung bahay, bago pa lang. May bahay nga dyan si Lorna Tolentino eh. Napakalaki. Nakita ko. O ngayon, ang balita nga, nagrereklamo yung mga homeowners, yung mga residente doon na Pilipino, dahil biglang dumami ang mga Chinese. Alam niyo, hindi naman sana bale na maging kapitbahay mo ang Chinese, ano? Kung mababait naman sila. Eh kaso ibang klase ang ugali ng mga ito eh. Ibang klase ang mga ugali, hindi mo talaga sila makakahulugan ng loob. Biruin mo ano ang reklamo nila dyan sa multinational village na yan. Ultimong gwardya, gwardya inaaway nitong mga Chinese na ito. Siguro, natural ang gwardya nagtatrabaho, mayroon siyang mga sinusunod na protocol. Eh kung pag sinita mo, aawayin ka. Alam mo mga kababayan, ang mga ganitong klaseng foreigner, walang lugar dito sa atin. Hindi dapat yan tinatanggap dito sa atin. Walang respeto sa Pilipino. Walang respeto sa batas natin. Dahil yung security guard, kumbaga, sumusunod yun sa batas. Nagpapatupad lang siya ng kanyang duty. Tapos ganito, tapos ayan, nagtatayuan doon ng malalaking mga building. Para saan? Para gawin nilang negosyo. Anong negosyo na naman kaya yon? Pogo? Alam niyo kabay, ako nagtataka naman ako dito sa mga opisyal natin sa gobyerno, lalo na itong si Pangulo nating BBM, bakit hanggang ngayon, hindi pa yan totally, completely i-eradicate dito sa Pilipinas? Tanggalin na yan once and for all, itong mga pogo.
Anong saysay na tinatanggal ito ng paisa-isa? Bayan-bayan lang. Kapag ang isang mayor ay matino sa isang bayan, kaya niyang tanggalin ang pogo. Kagaya ni Mayor Vico Sotto dyan sa Pasig. O, nagawa niyang tanggalin yung pogo kasi matino siya. O, paano dun sa mga ibang bayan, sa Makati, sa Manila, bakit hindi nila yan tinatanggal? Dahil nagkikinabang sila, di ba? Come on. Wag na tayong maglokohan pa. Kaya ka pumayag na magkaroon ng pogo dyan, alam mong illegal, kasi may matatanggap ka. Ikaw na mayor ka, ikaw, lahat kayo dyan. Hindi lang mayor. Kaya mo yan dyan nilagay. Kasi may pakinabang kayo. Sige, patunayan ninyong matino kayong mga opisyal ng gobyerno. Tanggalin nyo yan. Kagaya ng ginawa ni Mayor Vico Sotto. Ito lang yata yung nag-iisang matinong mayor eh. Diba? Hahayaan ba natin na ang mga masasamang ugaling mga intsik na ito ay maghari-harian dito sa atin? Naghahari-harian sila. Bakit nila nagagawang maghari-harian dito sa atin? Sige nga. Bakit? Bakit nila tayo kinakayan-kayanan awayin, bastusin? Naalala nyo yung isang security guard dyan sa LRT noon na binuhusan ng isang Chinese? Chinese na babae ha, binuhusan ng kinakain niya na ice cream ba yun o taho? Tapos ano nangyari? Wala lang. Bakit natin hinahayaang gawin sa atin ang ganito? Alam mo, dapat ang ganito mga klaseng foreigner, automatic dinideport yan. Walang karapatan na maglagi dito sa bayan natin. Mga ganyang kabastos. Ngayon mga kababayan, bakit natin hinahayaan? Bakit nangyayari ang ganito na mga hindi naman Pilipino, mga dayuhan dito, akala mo kung sinong mga hari umasta? Binabastos. Binabastos yung mga kapwa natin Pilipino. Bakit? Dahil alam nila na kaya nila tayong aregluhin. Kaya nilang bayaran lahat. Mula sa politiko, sa pulis, sa maliliit na mamamayan, kaya nilang bayaran.
Kaya ganun sila. Alam mo sa ito, sa ngayon, total na bulgar na yung mga ganito, yun pala hindi lang naman pala sa Bamban nangyayari ito. Pati pala dito sa Manila, mga high class na subdivisions, sila ang naghahari. Kapag hindi ito ngayon sinolusyonan, darating ang panahon. Lahat tayo mga Pilipino, nakatira na lang tayo sa ilalim ng tulay, sa may basurahan. Tapos sila nang may-ari ng buong Pilipinas. Kaya dapat po sa ngayon sana, dapat nagtutulungan ang lahat ng mga Pilipino. Hindi lang mga senador, hindi lang mga congressmen, kundi pati mga ordinaryong Pilipino kailangang lumaban. Labanan ito, hindi ito kakayanin lang ng mga opisyal ng gobyerno lamang. Gumawa man sila dyan ng batas, kung nakikipagsabwatan at nagpapabayad yung mga ordinaryong mamamayan, baliwala. Diba? Yan po ang ibig kong sabihin tungkol dito sa binanggit ko doon sa umpisa ng aking video na yung topic ko kapag tungkol doon kay Alice Guo at tungkol sa mga ginagawa ng mga Chinese dito sa atin, halos ayaw panoorin. Halos ayaw, walang manood. You see? Doon natin makikita kung anong klase mga utak ang mga Pilipino. Kasi kung matitino sila, may malasakit sa bayan, hindi ba dapat ang pinapanood natin ay yung mga balita, mga video, mga information na patungkol sa bayan natin? Kagaya nito, itong mainit na pinag-uusapan na ito, na tungkol sa paghari-harian ng mga Chinese dito sa atin. Pero ano nangyayari? Ayaw makinig, ayaw manood, ayaw panoorin. Mas gusto yung mga kabastusan. No wonder. Ewan ko, kung ganyan ang ganyan ang takbo ng utak ng mga Pilipino. Siguro deserve nyo nga. Magiging deserve natin na maagawan tayo ng teritoryo, maagawan tayo ng bansa. Kasi mas gusto natin yung mga walang kwenta. Napapansin ko yan. Napapansin ko yan.
Anyway, yun lang po ang gusto kong sabihin. Gusto kong iparating dyan sa mga mahilig manood, mga nanonood sa mga vlog. Yun ang napapansin ko. Kaya nga parati kong ipaalala mga kababayan na mahalin natin, ipaglaban natin ang ating bayan. Dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Entiendes? Peace.